Nagbebenta umano ng aliw ang ilang estudyante sa Iloilo City para kumita ng perang pantustos sa kanilang pag-aaral. Iniimbestigahan na ito ng mga otoridad. Makibalita tayo kay Jennifer Muñeza ng G M A Iloilo.
Nababahala ang mga estudyante sa Iloilo City dahil sa isyu ng pagkakasangkot umano sa prostitusyon ng ilang college students sa lungsod. Kaugnay ito ng pagsasapubliko ni West Visayas State University Professor Cherry De Guzman tungkol sa tinatawag niyang survival sex na kinasasangkutan daw ng ilang estudyante sa Iloilo City. Ayon kay De Guzman, nagbebenta ng aliw ang ilang estudyante para kumita ng perang ipangtutustos nila sa kanilang pag-aaral. Natuklasan umano ni De Guzman mula sa ilang impormante tulad ng mga taxi driver na madalas daw naghahatid sa mga estudyante sa mga motel. Maging ang ilang estudyanteng nakausap ng G M A Iloilo News Team, alam daw ang tungkol sa survival sex. At hindi lamang daw mga babaeng estudyanteng sangkot dito, kundi maging mga lalaki.
Actually, I have ano uh, uh, interview man that time sa amon man nga subject kag uh, gabi na very rampant na gani, mas damo gani siguro ang uh, ang uh, lalaki, numbers ng lalaki nga nagacommit sina.
Tulad ng panawagan ni De Guzman, hinihiling din ng mga mag-aaral na gumawa ng paraan ang gobyerno para matigil ang malaswang gawain.
Hindi ginaya excuse ya, damo pa ya means ya para ka kwarta ka, hindi lang ya para dira mabaligya ka sang kalag mo ya.
Payo ng ilang estudyante sa mga kapwa nila estudyante, maghanap ng ibang pagkakakitaan.
Ga tutorial ko para makadugang pa sa akong pag-eskwela. So hindi gid kinahanglan naton nga mag-engage sa mga kalain nga bagay para makatapos kita sa eskwela as long as nga gahimakas gid kita.
Naniniwala naman ang chairperson ng W V S U Student Council na may malaking papel ang pamilya at ang paaralan para mailayo ang mga estudyante sa naturang gawain.
Ang remedy lang kita siguro is for them to have a strong bond with their parents.
Wala pang pahayag ang W V S U at iba pang paaralan tungkol sa issue. Payo ng C H E D, may iba namang paraan para makapag-aral ang mga estudyante kahit kapos sa pera. Meron naman daw scholarship programs.
Diri sa amon, damo kami diri scholarship nga mahatag sa ila. Nakabulig kami sa ila pag-eskwela, no?
Jennifer Muñeza, Nagbabalita, Pilipinas.